Hello, hello, hello. Mayong hapon, mayong hapon, mayong udto pa baron unsa na oras sa alauna. So na ako sa parkingan, guys, actually. Gikan ko naghatod sa akong anak, nibalik ko. Nagpahangin ko sa Shell but dol sa amoa ba. But akong hangin mura mo kog nauyog na ko ba niya nga ang hangin nila is Kutobra thirty-one. Dapat ang hangin ako ani is thirty-five man. Murag unbalance na ni siya ba, so naa man ko'y pahangin dire, ako na lang magpahangin kurente. So nako sa parkingan mo lakaw na sa kog balik kay duty akong anak. Sige, buyers. Order na akong pahangin, guys. Pero ni cigarette. So, diba? Hmm. thirty-five na siya, guys. Guys, nahumanan ako, guys. Samad pa jud ko. <laughs> So, that's all for today. Nagpahangin ko, bye. Nara na siya, guys. Ako lang i-share. Buyers, driver ko niya. Unsa nga, mekanika. Bye.